Okay, so welcome back ulit, mga lods. May bubuting-tingin na naman tayo. AM FM radio. Bali, ang problema nito, sabi ng may-ari, maluwag lang tong charger. So pagtingin ko, wala na pala yung charging pin niya.
Oh no!
Ayan. Kaya ayaw gumana. So lubat na lubat siguro to. Ang problema ko nito, wala akong hot air. So paano ko mapalitan tong charging pin niya? So remedyohan ko na lang siguro to. Direkta na lang yung wire nito para gumana siya. Okay, so buksan natin. Gamit tayo ng maliit na Phillips screw. Bali, 1, 2, 3, 4. Apat lang na screw. Tanggalin natin. Ayan, so natanggal na. Tabi natin tong screw para hindi mawala. Dahan-dahan angat. So yan. Ito yung loob niya. Saan na kaya yung natanggal na yun? Bali, ito yung charging pin niya. So wala akong hot air, mga lods, kaya hindi ko maibalik to. Ang liliit. So ang gagawin ko, ididirekta ko na lang. Bali dito yan, mga lods. Yan siya. So para maidirekta natin, palakihin ko para kitang-kita nyo. Yan, so ang positive nito, Ito. Ito. Itong line na to. Positive. 5 volts. Kailangan dito pa rin tayo maglagay ng wire. Dadaan pa rin yung 5 volts dito sa IC na to. Ito yung protection ng battery para hindi mag-init, mag-overcharge. Makukontrol pa rin. So kailangan dito yung positive na wire na irerekta natin. Dito yung ground. So kahit dito. Okay. So iabang natin yung wire na didirekta natin. So hindi ko na ito gagamitin. Kasi maiksi lang. So gamit ako ng USB cord mahaba. Galing sa sirang keyboard. Bali ang positive nito mga lods, itong kulay red. Ang ground naman is itong black. So dalawa lang yung gagamitin natin. Tatanggalin ko na to. Green tsaka white. Putol. Tapos abangan natin ang lead para mabilis kumapit. Yan. Kung walang hot air, ito na lang gawin. Importante gumagana, di ba lods?
Wow!
Yan. Positive tong pula, negative tong black. So, ganito. Sobrang liit mga lods. So, i-zoom ko para kitang-kita nyo. Yan. So, sagad na yung zoom. Positive dito yan. Sana hindi dumikit. Yan. Yan mga lods. Tapos yung ground, dito na lang para mabilis. Yan. Yan mga lods. So, bago natin ibalik, bago natin i-testing, double check natin. Yan. Lagyan ko na lang ng stick glue to sa ilalim para sigurado. So, testing ko muna kung magcha-charge ba. Pok!
So ayan mga lods. Nagcha-charge na siya. So nakakasilaw. <clears throat> Umilaw na yung LED. Indicator na nagcha-charge siya. Ayan. So gumana. Subukan natin i-power on. Ayun. So okay na. So tibayan ko lang. Tibayan ko lang para hindi dumikit. Importante itong positive, hindi didikit dito sa ground. Okay. So lagyan ko lang ng stick glue. Pag walang hot air, may paraan. Di ba mga lods? Yan. Tapos itong ibubuhol ko dito para hindi basta-basta mahugot. So ayan, nakabuhol na pala. Yan, pag ganyan siya. Tapos butasan natin dito. Yan. Yan. Yan mga lods. Pwede na natin ibalik. Ako, matatamaan na. Ayan. Ayan, so hindi basta-basta mahugot. Ngayon, ibalik na natin yung screw.
Matagal ko nang pangarap yung hot air na yun mga lods. Kaso mahal. Wala tayong pambili. Yan. So, ganyan na yung kalabasan niya. Matibay na yan mga lods. Hindi na yan masisira yung charging pin niya. So, testing uli. Yan. So, yan. Nagcha-charge siya. Umilaw yung charging light niya. So, testing natin. Yan.
Yeah.